What's up mga chong? Patok-batok na food trip ba ang hanap nyo? Yung may unlimited taba ng baka, malaking laman at masarap na sabaw ng pares. May masarap na chicharong bulaklak na may kasama pang lechong kawali. Meron din sila na quality na mami na nilagyan ng malaking karne ng baka at masarap na sabaw ng pares at marami pang iba. Kung yan ang hanap mo mga chong, dito lang yan sa Kapares Mo, dito sa Amadeo Road, Cavite City. Open sila 11 AM hanggang 12 midnight. Go-offer sila dito ng quality na pares na may unlimited taba ng baka. Kita nyo naman, di ba mga chong? Napakalasa rin ang sabaw nila dito. Meron din sila ditong ino-offer na mami na napakarami ng serving. Lalagyan nila to ng malaking karne ng baka at sabaw ng pares. Bago nga natin subukan to mga chong, eh gumawa muna tayo ng sausawan sa lechon kawali at chicharong bulaklak. Nandito kami ngayon sa may Amadeo, dito sa Kapares Mo, para subukan yung mga pinagmamalaki nila dito. Siyempre, una dyan mga chong, etong pinagmamalaki nilang pares, beef pares, grabe oh. Unlimited taba. Tapos, ang maganda dito mga chong, buo yung beef nila dito. Subukan natin. Pero first bite niyan, syempre, ito muna. Papunta na ako sa langit.
Unang kagat.
<laughs> Unang agad, langit agad. Tapos guys, ganyan kalaki yung ano dito, beef na nilalagay nila, oh, hindi siya yung nakashred. Buong buo mga chong. Tapos, napakalambot pa na natin. Sarap. Kahit yung sabaw pa lang mga chong, panalo na agad. Kung ayaw mo naman magkanin, meron sila ditong mami. Tawag nila dito is Mami Pares. Pero pwede rin naman yung mami lang. For only 80 pesos lang. Oh. Bukan natin. Solid. Sarap. Sakto-sakto to. Malamig dito sa Amadeo eh. Samahan natin ng laman. Ito, umilitid oh. Panalo mga chong. Meron din sila ditong ino-offer na chicharong bulaklak na ganito kalaki. Oo, tapos may bagnet pa silang kasama dito. Oh. Grabe yung mga serving nila. Oh. Panalong panalo mga chong. Subukan muna natin. Girl, ang gusto mo una ko subukan, chicharon o yung bagnet?
Bagnet.
Bagnet. Good choice, good choice. So dito na, sausaw muna natin dito sa timpladong suka nila. Lambot. Tsaka yung suka nila dito, sarap. Lambot.
<clears throat> Ito naman, chicharon bulaklak. Kanina kumain ako ng taba. Ngayon, chicharon bulaklak na. So natin dito yan sa may chili oil. Sarap. Kailangan ko ng ano, pineapple mamaya. <laughs> Ang sarap. Lutong-luto ang loob. Masarap to pag pinarisa mo ng kanin nila eh. Lagyan natin sabaw. Tapos, <clears throat>
Sarap. Ang lambot ng beef.
babalikan ba?
Babalikan, ang juicy.
Kung nagustuhan mo tong video na to, ano pang hinihintay mo, pumunta ka na dito sa kapares mo, and kung may gusto kang ipa-vlog, comment down below and don't forget to like and subscribe. Bye-bye!